Tanong, nagkabayaran ba sa pirma? Nagkabigayan ba? <laughs> Ito yung sinasabi ko na itong mga ito, di ba, diyan sila nakafocus eh. Spokesperson dito, tagapagsalita dito.
Oo.
Ano, tapos sinasabi pa nila na ayaw nila ng bardagulan, pero sila nagsisimula. Pero may binanggit dito, ito, diinan ko lang ito, no? Na yung patungkol dito sa suhol, kapalit pirma. Yan na, suhol, sabi ni Tiangco, para kapalit, pirma sa pangalang proyekto or funds. Pero sa totoo, pork barrel. Ngayon, magtatalo-talo tayo dito. Nung tinanong dito si Attorney Princess, ang sagot niya, naniniwala ako. Yan ang sabi niya, naniniwala ako na hindi pumirma yung mga congressman ng dahil sa may kapalit.
Oo. Oo. Oo.
Una, Attorney Princess, wala kaming pakialam sa paniniwala mo. Ang tanong, totoo bang may binigay kapalit pirma? Kasi sinabi niya rito, naniniwala siya, ito tingnan niyo mabuti, naniniwala siya, pumirma sila hindi dahil sa may binigay. Pumirma sila dahil sa paninindigan.
Paninindigan daw.
Ang sabihin mo, meron bang binigay or wala? Gusto naming marinig sa inyo, hindi yung paniwala mo. Ang gusto naming marinig sa inyo, i-deny mo kung nagkabigayan o wala. Hindi kung pumirma sila dahil may kapalit. Tingnan mo, hindi niya madiretso kung nagkabigayan or wala. Ang issue niya ay yung patungkol doon sa paniwala nila. Hindi yun. Bigyan ko kita ng isa pang halimbawa na halos parehas nito. May lumabas na video na nagpupulburon si Marcos. Diba? Ang sabi nila, AI. Sabi nung kabila, hindi AI. Ako po, hindi ko sinakyan yung issue na yon. Kasi sa totoo lang, hindi ko alam kung AI yon or hindi AI. Pero tatandaan po natin, ang tanong dito, dapat hindi sinabi ni Marcos o ni Claire o kung sino man, oy, AI yan. Hindi dapat ganun ang sagot. Ang sagot dapat, AI yan. At hindi ako nagpupulburon.
Yun.
Kahit saan tayo makarating, lalabanan ko kayo ng hair follicle test.
Kaso?
Kaya doon tayo nawala eh. Yung issue rin nung kay Bato. Diba? Ano yung issue nung kay Bato? AI. Hindi po issue yun ng AI. Ang issue dito, katotohanan ba ng puso ng taong bayan yung sinasabi doon sa video? Anong gugustuhin mo? Ako, halimbawa, mag-share ng AI or isang vlogger o isang politiko na binayaran para magpakalat ng fake news. Hindi totoo, pero ikinalat. Gaya ng ginagawa ng marami sa kabilang kampo, sa kabilang baryo, sa kabilang parlor. Ano, fake news na bayaran? O yung totoong AI? Diba? Yun ang sagutin ninyo. Kailangan liwanagin nyo sa taong bayan. Direct to the point po tayo. Again, wala kaming pakialam sa paniwala mo. Paniwala nyo o yung paninindigan nyo. Ang tanong, nagkabayaran ba sa pirma? Nagkabigayan ba?
Ayun. Ah, partner, kasi nagsimula yan, di ba? Yung impeachment na yan, yung nagkulong sila sa isang kwarto diyan sa Kongreso. Tapos, paglabas doon, may botohan na nang nangyari. So, doon pala, magtataka ka eh. Huwag nyo nang gawin yung mga, gawing tanga yung mga Pilipino. Kasi anong ginawa nyo doon sa loob, di ba? Kung talagang buo ang loob ng mga kongresista na i-impeach si VP Sara Duterte, hindi na kayo gagawa ng mga ganun eh. Yung iipunin mo lahat ng kongresista. At doon pa lang eh, may mga nag-leak ng usap-usapan na nagkaroon talaga ng bigayan. Ang problema kasi dito sa mga ito eh, katulad ng lagi nating sinasabi, yung mali, pilit nilang pinagtatakpan para yung tama ay maging mali. So, ang ibig kong sabihin, yung putik nila sa muka, tinatanggal nila at ibinabato sa muka ni VP Sara Duterte. Yun ang totoo dito. Kung halimbawa, wala pala talagang nagbayaran eh. Bakit di nyo kasuhan si Toby Tiangco? Bakit hindi nyo kasuhan si Mayor Magalong? Dahil yun ang claim ni Mayor Magalong. Napakalaking issue po nito. Itong issue pinag-uusapan po natin dito, pera ng taong bayan. So now, kung walang bigayan na nangyari, ang tanong na lang namin, saan napunta yung kaban ng taong bayan dahil 3 taon na kayo nakaupo sa inyong kapangyarihan, sa administrasyon na ito, pero walang maramdaman ang taong bayan doon sa pera na taon-taon ay kumpleto naman na ipinapasa ng Kongreso. Nasaan yung mga proyekto? Trilyon-trilyon po ang nawawalang pera sa Pilipinas. Dahil kung hindi yan nawawala, eh di sana meron tayong magandang kalsadang dinadaanan, meron tayong magandang tulay na tinatawiran, at meron tayong mga paliparan na talagang hindi nagkakaproblema. Eh ngayon, puro problema po eh. Puro problema po ang kinakaharap ng Pilipinas na yung solusyon hindi mahagilap kung nasaan.
So yun na lang ang katanungan. Saan napunta ang kaban ng taong bayan kung totoo na walang natanggap yung mga kongresista na yan? Billions of pesos ang pinag-uusapan natin dito, mga partner.
Matindi.
Alam mo, nakakainggit nga yung mga politiko ng ano eh.
Oo.
Example, Japan, Korea. Kasi pag naakusahan sila ng korupsyon, eh kung hindi sila bababa, eh magpapakamatay dahil sa bashing.
Oo.
Eh dito sa kapal ng mukha ng mga politiko natin dito sa Pilipinas, eh huling-huli na sa akto, eh panay pa rin tanggi at hindi pa nababa.
Mm.
Eto nga eh, yung patungkol dyan sa impeachment na bayaran-bayaran na yan, eh di ba meron nang sinabi si Duke Frasco nung ano niya, nung alam ko nung campaign to, eh nasabi niya na kaya ko pumirma ng impeachment eh dahil hindi tayo mabibigyan ng project.
Mm. Mm. Oo.
Doon pa lang, alam na natin na nagkaroon ng pabor. Hindi man bayaran, pero pabor yan. Oh. Tapos ano pa yung sinabi ni Mayor Magalong?
Mm.
Tapos ni Tiangco. O tatlo na yan. Hindi mo ba alam? Para ka talagang si Claire eh, no? Itong si Princess na to eh. Parang si Claire, hindi niya alam kung ano yung sinasabi niya. Eh, ang dami ng mga nagsabi niyan. Eh, kaya nga niyo nga tinanggal yan si Frasco dyan sa ano niyo eh, sa anong sabi natin, ano niya, sa grupo niyo eh. Kasi nga nagsalita siya patungkol diyan sa impeachment na dahil nga kung hindi ako sasali dito o hindi ako pipirma dito, eh walang mangyayari sa atin, sa lugar natin.
Mm.
At hindi lang siya ang ano niyan, lagi ko nga binabanggit sa inyo, meron akong kilalang mayor na nagsabi niyan patungkol diyan sa dati siyang ano eh, kongresista eh.
Mm. Mm.
Patungkol diyan sa Kamara na pag hindi ka talaga kumampi sa speaker, eh wala ka talaga.
Mm.
Wala kang budget.
Mm.
Itsapuera ka sa kanila. Hindi kita kakampi, bahala ka na sa buhay mo. Kaya ang nangyayari diyan sa Kamara na yan, eh kampi-kampihan talaga.
Oo.
At syempre, nagkakaroon dyan ng di umanong bayaran. Hindi natin alam, yun nga, sabi mo, ano, partner na, yung mga pera ng taong bayan, eh saan napupunta?
Yan.
Hindi naman natin nararamdaman. Wala namang mga project na malalaki tayo nakikita. Eh meron niyang nasisirang mga kagaya niyan sa San Juanico. Diba? Kailangan ng rehabilitation yung tulay na yan, pero hindi natin maramdaman. Ano to? Saan napupunta yung pera? Sa taong bayan o sa inyo?
Hindi,
Ayun ang tanong dyan. Sa inyo ba o sa taong bayan?
yun ang problema, partner. Kasi ang sabi nila eh, malaking tulong daw sa taong bayan yung ayuda.
Grabe, no?
Oo. Samantala ngayon, paano eh, yung poverty, yung kagutuman sa Pilipinas, palala ng palala, partner. Palami ng palami yung bilang ng nagugutom. At hindi lang ano ha, hindi lang si Toby Tiangco, hindi lang Mayor Magalong, hindi lang si Frasco, pati si VP Sara Duterte nagsabi din na may nagkaroon talaga ng bigayan. At ito may nakausap tayo. Ito legit partner na kongresista.
Ayan, ayan.
Kongresista nagsasabi na kung hindi daw nila tutuluyan si VP Sara Duterte, mayayari sila.
Nako.
Makukulong sila. Eh doon pa lang sa sinabi na yun, ano tingin mo? May ginawa kang kalokohan kay VP Sara Duterte. Kasi kung hindi makukulong or maipit si VP Sara Duterte, inaamin mo sa sarili mo na mayayari ka. Di ba?
Hindi, tsaka hindi lang sila.
Malinaw. Oo.
Pati si Torre.
Siya, <laughs> yun. Di ba?
Hindi, marami silang illegal eh.
Oo.
Pero alam mo, sa tingin ko, dapat magalit dito si Trillanes.
Bakit? Bakit?
<laughs>
Sige, sige nga, ipaliwanag mo sa amin.
Eh, isipin mo, siya yung putak ng putak.
<laughs> Oo.
Hindi siya nabibigyan ng posisyon.
Ay, oo.
Naunahan pa siya ni Claire Vlogger.
Mm. Mm.
Ha? Ito si Bucor.
Oo.
Oh. Tapos ito si Princess.
Princess.
Na-discover lang to kasi ano, di ba? Yung pinalabas ni VP Sara sa rally ni Isko, ni Yorme Isko, yung picture ni Abante nakadila.
Oo. Ah, oo. Mm.
Oo, pumutok ang butsi nito si Abante.
Alam mo kung bakit?
Nagngangawa sa media. O ano, nakita ni Tamba.
Oo.
O, eto.
Magaling
Okay to.
<laughs> Eto, galit kay Sara.
to. Cool.
Bigyan ng posisyon yan.
Bigyan ng posisyon yan. Pero ano partner ha, natalo din yung spokesperson to ng isang politiko na tumatakbo din sa Maynila na natalo, ito si Little Princess. Kaya ngayon, ibinubuhos na yung galit talaga kay VP Sara Duterte. Kasi doon sa entablado, ano eh, kumbaga limited lang yung time na pwede ka magsalita doon. Di ba? Pagka nagsasalita yung mga politiko, may 5 minuto, limited lang. So dito, unlimited siya. Kasi considered siya partner as a spokesperson of House of Representatives. So bilang ikaw, lehitimo ka na ano na tagapagsalita ng House of Representatives. Ikaw ngayon, siyempre, pipick up lahat ng sinasabi mo, pipick upin ng mainstream media.
Oo.
O, ibabalita ngayon. Siya, para siraan si VP Sara Duterte kasi yung mga vloggers na binayaran nila, di umano, dati, kasi may umamin na nga, hindi gumana eh.
Oo.
Kaya ito, napakaganda nitong ginawa nilang kapamaraanan para sirain sa pamamagitan ng mainstream media.
Kaya sinasabi na kika kanina, nadadalhin talaga nila dito ano, trial by publicity.
Oo. Oo. Yun.
Pero kung ano kung kailangan nyo lang kasi marami akong kakilala.
Oo.
Kailangan nyo pa ng taga Bardagulan.
Oo.
Marami tayong may friendly ako, marami akong kakilalang mga vlogger diyan. Si ano,
Sino?
Tamba, BBM, marami diyan, talagang yun, mga yun, talagang nasa kampo nyo yun.
Oo. Oo.
Kaya lang medyo ano, mukhang dugyot eh. Pero bihisan mo lang katulad ng bihis ni Princess, okay na yun.
Oh, pwede, no?
Pwede na yun, oo.
Oo.
Babihisan lang, mama ako.
Nadadala naman sa bihis eh.
Medyo, sa ngayon kasi mukhang hindi naliligo.
Ah.
Pero, oo.
Ay, parang kilala ko yun.
<laughs>
Oo. <laughs> Ikaw talaga.
Oo, hindi naliligo.
<laughs> Oo.
Pero ngayon, basta bihisan mo lang yun. Mukhang nang ano yun.
Oo.
Tsaka ano, no, mga partner, talagang ang lakas ni VP Sara kasi una-una, si Claire ang nilagay nila, hindi kinaya eh.
Oo. Hindi kinaya.
Nagdagdag pa sila ng isa.
<laughs> Nagdagdag pa.
Eh, ang kawawa ngayon si Trillanes, effort ng effort, putak ng putak, simula pa noon, hanggang ngayon hindi pa nakakaposisyon.
No. Hindi pa naririnig ni Marcos eh, no? Pero ito, si Little Princess partner, parang wala pa ano si VP Sara dito eh.
Oh.
Bakit Little Princess?
Little Princess, kasi kung makaiyak, akala mo bata eh.
Petite Princess.
Ah, Petite Princess, Petite Princess. Hindi pa napapasok o hindi pa nasasagap ng radar ni VP Sara Duterte. Pag nasagap ito ng radar ni VP Sara Duterte, hindi ko alam kung saan aabot ang kaba nito. Ngayon pa nga lang na hindi pa sumasagot si VP Sara Duterte, nangangatal na magsalita eh.
Isa lang sagot ni VP Sara dyan.
Ah, ano?
Meron ba tayo noon yung picture ni ano, nung tatay?
Ah, yung ganon? <laughs> Doon sila galit lang galit eh. Pero sa akin, partner, wala, hindi ubra itong mga to eh. Kasi alam na ng tao bayan kung ano talaga yung laro na ginagawa nila. Laro, maduming laro ng politika. Saka mo na nakakita? <laughs> Di ba? Nagkaroon, for the first time in the history of politics, nagkaroon ng spokesperson ang House of Representatives, Speaker of the House, samantalang siya mismo ay tagapagsalita na ng House of Representatives.
Speaker.
<laughs> Kumuha rin siya ng tagapagsalita.
Speaker ng speaker.
Speaker plus speaker, Bobito ang sagot, <laughs> sabi ko, Soli.
Bobito talaga.
Pero buti na lang, partner.